Van.
Sige. Bye. Yan kasama kapag
Ito yung sikat na hotel. Ay, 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 ay. Don't worry, this is them. And happy. Ano ba ini? What? Ayan, front, front. Bumukba na kami. Wala na. English challenge. Kailangan mo.
Um, ito na. Hatid na po namin ng aming mother.
Sige. Bye. Happy trip.
Pakita mo na yung outfit ko, man. three sixty panorama.
Cut ka naman. Oo, oh, hanggang van. Ayan pala.
Hanggang van.
Di, yung bag.
Mm, huwag ka na umasang babalik. Ah, ayun na po yung van. Alis na po kami. Good. Ayan na po ang van. Ayan na po ang van. Tas kidlat po, gusto pa rin sumama. Ayan na po sila.
O, dun ka. Sheesh! Saan ba ilalagay yung ano ba? Yo, what's up? Ayan, paalis na po kami.
Check-in naman na ito. Nung nasukahan si Daddy Rap Rap, akala ko naman hindi maghubad.
Wala na.
Naghubad.
Nagbablog ako eh.
Na lang eh.
Ayan, nandito kami sa dulo ng van. Asawa ko, nakamas ako kasi hindi ko al gusto yung amoy ng aircon. So, O T D sa airport. So, mamaya na ulit.
Kawawa yung bata na nahu.
At ayan na nga ang ganap, papunta na kami sa airport, ihahatid na ako ng aking pamilya pabalik dito sa Singapore. So ayan, inulan nga pala kami dyan ng sobra-sobrang lakas. So blessing siguro yung ulan na yan. Buti na lang yung driver namin ay maingat din sa pagdadrive kasi sobrang dulas, mukhang sobrang dulas talaga ng kalsada. So ayan, sobrang dilim dyan sa area na yan.
Dilim na.
Sa N L E X nga po pala yan, uh, highway na yan. So ayun lang, ikukwento ko lang to dahil medyo malungkot tong video na to dahil nga ihahatid na nila ako. Yo, what's up? Andito na ako sa loob. So, yung mag-anak ko nandun pa, papasok pa lang sila. Ang layo ng non-passenger na entrance. Doon pa sa pinakadulo, tapos ako nandito ako sa pinakaunahan. So, ayan. Doon sila manggagaling. Dito naman ako pumasok. So, mamaya na ulit. Hintayin ko muna sila. Bye! So, bye-bye, Mercy dito.
Bye-bye. Nak, don't forget me, ha.
Oo naman. Bye-bye, Lily. Bye-bye. Bye-bye pa. Bye-bye, anak ko.
Okay po, me.
Bye-bye.
Ay, may.
Picture mo muna kami dalawa ni Mami na.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe.
At ayun na nga, nakapasok na tayo sa check-in luggage. So ayun yung pamilya ko, nag-wave na lang sa labas. Nakakalungkot lang talaga. At ito nga pala, inawala ang aking padlock dito sa aking luggage. So ayan, ganyan na lang diskarte ang ginawa namin ng mister ko para lang masarhan siya.
Yo, what's up? Ayan, nandito na ako sa loob. Hahanapin ko na lang gate ko. Nakita ko na yung gate ko. Dito ako sa one one three. Hahanap muna ako ng kape. At antok na antok na antok na antok talaga ako, literal. So, mamaya na ulit. Bye! Yo, what, yo, what's up mga kabeks? Ayan, nakita ko na yung ano ko, gate ko. one one three. Ayun. Ayun o. So, napakaaga ko pa. Mamaya pa ako ng eight fifteen ang flight ko. So, sobrang, ang oras nga pala ngayon ay time check. It's uh, six fifteen. eight fifteen ang flight ko, pero nandito na ako six fifteen. Ang daming tao sa harap ko lang yung camera. Ito yung itsura ng harap ko. Nakain pala ako ng Piattos. At bumili ako ng tubig lang. Yun lang. So, iharap ko muna yung camera. So, ayan, kung naririnig niyo ako, namamahinga muna ako dito. Napakatagal ko maghihintay dito talaga, literal. six, seven, ay, tatlong, dalawang oras lang pala. Sa mainam na rin yun, maaga ako nandito para mamaya maaga din ako makapasok. So, mamaya na ulit. See ya. Update na lang ako. Yo, what's up? Yo, what's up? Ayan, naririnig ko, naririnig niyo. Nandito na ako sa loob ng eroplano. So, <clears throat> hindi ko naman dapat upuan. Nakiusap yung isang magulang na kung pwede sana doon sila sa upuan ko. Pumayag na rin ako. Pero sabi ko dun sa crew, baka meron silang upuan na malap-, free na malapit sa ano, sa bintana. Sabi nila pag meron daw free, lilipat ako. So, yun lang. Wala lang, share ko lang. So, ayan. Ilang oras na lang nasa Singapore na tayo mga kabeks. Back to reality na naman tayo. Work, work na naman. So, mamaya na ulit. Update na lang ako pagdating. Bye!
At ito naman ang kakainin natin ngayon pabalik ng Singapore. Ito ay spaghetti, beef spaghetti, Filipino style. Masarap siya talaga. Napakasarap niya. Para siyang ano, pagkain sa Jollibee, spaghetti sa Jollibee, ganon. Ganon siya kasarap. At ito na nga, nandito na tayo sa Changi Airport.
Yo, what's up mga kabeks? Ayan, nandito na tayo sa Changi Airport. Ayan.
So maghihintay na lang tayo dito. Waiting na lang tayo dito hanggang umaga. Para sumakay tayo ng train mamaya. Parang medyo masakit yung lalamunan ko ah. Mamaya na ulit. Bye. Yo, what's up? Ayan, hinihintay na lang natin yung ating mga luggage. At maghihintay na lang tayo siguro dun sa labas. <coughs> Medyo masakit ang lalamunan ko, be. Tawagan ko muna yung asawa ko. So, mamaya na ulit. See ya.
Yo, what's up? Ay, grabe. Sobrang pagod ko. Nakatulog ako kanina. Yung asawa ko tawag na ng tawag. Hindi ko na nasagot. Sobrang pagod ko. Hindi ko na namalayan talaga. Nakatulog ako diretso. Nagising lang ako kasi nalaglag ata yung paa ko dito sa kinaupuan ko. <laughs> Nalaglag ata yung paa ko dyan. Kaya nagising ako. Dito pa rin tayo sa airport. Time check ay uh, four plus. Mag-aalas singko na. So mga five thirty, titignan ko kung okay na yung ano, M R T. But titignan ko kung gumagana yung M R T. Eh, pwede na tayo sumakay dun. Ay nako, antok na antok pa din ako. Pero syempre, pagdating natin dun sa bahay ni Amo, start na work na naman. Ah, so mamaya na mga kabeks. Uh, mag-update na lang ako mamaya. Iglip pa ako sandali. Baka makabawi na pa ng konti. Pagod na pagod na yung katawan lupa ko. Bye.
Yo, what's up mga kabeks? Ayan, nandito na ako sa train station na malapit na sa amin. Isang train na lang. Siguro mga fifteen to twenty minutes to. Tapos nandun na ako sa Kembangan. So, reality check. Hindi na tayo sa Singapore. Work ko, ayan na yung train. Yo, what's up mga kabeks? Ayan, nandito tayo sa Kembangan Station. Bibili muna ako ng tinapay. Nabanguhan ako dito sa tinapay na to. Sisilip muna ako kung ano yung masarap na tinapay. Bye.
Yo, what's up? So, ayan. What's up, what's up, what's up? So, ayan, nandito na tayo sa bahay ni Amo. Hindi na ako nakapag-video ng maayos sa labas kasi antok na antok ko kanina. So, ngayon, around six thirty na ata mahigit. At, yan, malalaglag ko yung cellphone ko. At tayo ay maglalaba na. Or back to real. Back to reality, maglalaba na tayo. So, ayan lang po ang aking vlog. Pauwi dito sa Singapore. So, wag sana kayo magsawa mag manood sa aking vlog. At please like and subscribe. Pati din rin po sa aking uh, F B page. So, see you in my next vlog. Please, God bless sa atin lahat. Peace.